Hi guys, welcome to another video na naman. Yan. Ngayon lang ulit nakapag-video. Lulutuin nga pala natin ngayon ay hipon na inihaw.
Kaya yan, tatay.
Inihaw na hipon. Tara, umpisa na natin. Okay, yan nga pala ang ating mga gagamitin, hipon. Yan, mga pampalasa. At sibuyas, bawang, tsaka isang aji ginisa. Yan. Nilinisan ko, nilinisan ko lang yan guys. Lagyan na natin ng bawang, sibuyas, paminta, isang kutsarang paminta, dinagdagan pa, asin, konting asukal, tsaka aji ginisa. Budbud lang natin yan, yan. Konting tubig. Haluin lang natin. Yan. Halongkayin. Para pati ang nasa ilalim ay mapupunta sa ibabaw. Yan. Bilis ah, natuhog na agad ah. Yan nga pala guys yung pinagbabaran. Ipampapahid din natin yan. Lagyan natin ng konting mantika para medyo makintab-kintab.
Para medyo makintab ang hipon pagka inihaw na. Yan. Nakapagpabaga na tayo dyan guys. Lagay na natin na rin ating ihawan. Inulit. Yan. Isa-isa na natin ilagay. Sunod ay dalawa. Bago tatlo. Dalawa ulit. Yan. Baliktarin na natin. Yan. Husay ah. Pahidan na natin. Yan. Nakapo. Gumalaw na. Yan, luto na guys. Bilis na yung dinaling yun na.
Ano yan, tatay?
Inihaw na hipon.
Aray ating sausawan. Suka na may bawang sibuyas, paminta. Thank you sa panonood. See you next time.